안녕하세요. 사장님. 어. 그 방이 너무 추워요. 혹시 어, 그 난로 사주실 수 있나요? 뭐라고? 난로요. 난로? 아, 난로. 알았어, 알았어. 내일 사줄게. 네, 감사합니다. 근데 그게 어디냐? 아직 안 왔어? 네. 아, 연락이 안 돼요. 연락이 안 돼요. 뭐라고? 연락? 아, 전화, 전화 안 해요. 아, 연락이 안 된다고? 알았어. 오면 바로 얘기해봐. 네, 알겠습니다. 감사합니다.
Ayan, annyeonghaseyo, ANGELO imnida. So, ayan guys. So, para magkaintindihan kayo ni Sajangnim, dapat alamin kung paano tamang i-pronounce yung nieun patchim. Yes, yan yung pag-aaralan nga natin ngayon. So, this one guys, nieun patchim, medyo madali lang to kasi kahit saan mo ilagay ito, isa lang yung pronunciation sa kanya. Isa lang yung sound niya. Sound na similar sa N. So, sa initial position, <laughs> N lang siya. For example, Nami. So, alam niyo ba yung lugar na sikat na lugar dito sa South Korea? Nami Island. So, Nami, ginamit siya yung nieun patchim sa umpisa ng syllable. Nami. Nami. So, N lang siya. O paano naman sa gitna? Kunyari, napagitna, napagitnaan siya ng dalawang vowel. So, for example, yung word na number one, Hana. Hana. So, this one, napagit, napagitna siya sa vowel na A at A, pero same pa rin yung pronunciation. Na. Hana. Number one. Pero paano naman pag ginamit siya as patchim or yung final consonant ng isang syllable? Sa isang syllable, pag nasa dulo siya, N pa rin yan guys. <laughs> For example, shigan. Shigan is time. So, shigan. So, parehas pa rin. Initial, N. Sa middle, N. At sa dulo, N. Pero still, <laughs> nagbabago pa rin yan guys. Depende kung ano yung kasunod niya. Ito guys, pag yung nieun, yung nieun patchim mo ay nasundan ng isa pang syllable na nag-uumpisa sa lil or yung sound ng R or L, ang magiging pronunciation niyan ay magiging parang double L. Yung nieun mo ay magiging L na rin yung sound. So for example, yung kanina, yung nanro. <laughs> Okay, nanro. So that is nan. Yung unang syllable natin ay nagtatapos sa nieun, and then followed by lo or ro. So, magiging ang pronunciation niya ay nallo, not nanro. Nallo, nallo. Ang ibig sabihin niyan guys ay stove or heater.
Lalong-lalo na ngayon sa South Korea, napakalamig. So, kailangan ko ng nallo, not nanro. And another example, yung kanina guys, yung yeonrak, yung yeonrak na hindi naintindihan ni Sajangnim, ang tamang pronunciation sa kanya is not yeonrak. Okay? It's yeollak. Okay? Yung yon, okay, obviously, nagtatapos yan sa nieun patchim. And then, nasundan siya ng another syllable na nag-uumpisa sa lil, na lak. So, yeollak. Not yonrak. Yeollak. Yeollak. Ano ibig sabihin ng yeollak? So, yeollak is connection or contact, touch. So, pwede siyang gawing uh, hada verb, yeollak hada, ibig sabihin is to contact. As in, uh, kunyari, uh, susulatan mo isang tao, tatawagan mo isang tao. So, any uh, form ng contact is yeollak. Yeollak. So, another example. So, yung word for originally, what is that? Wonre. Wonre. Pero yung pronunciation is not wonre, it's wolle. Wolle. Okay? So, kunyari, wolle kuretchana. So, ganyan naman talaga yan, originally. Wolle kuretchana. Not wonre, wolle. So, another example, yung word for training or practice. Hunryeon. Hunryeon. Okay? <laughs> Yan yung spelling. But, yung tamang pronunciation is hulyeon. Hulyeon. Okay? Pwede rin natin gawin tong hulyeon hada. Ibig sabihin is to train or to practice. Or even pwede mong sabihin na kasalukuyan ka nagpa-practice, kasalukuyan kang nagte-training. 훈련 중이에요. 훈련 중이에요. And another pronunciation rule with nieun patchim, guys, pag yung nieun patchim mo ay nasundan ng hiyot na consonant, ano yung hiyot? Yung sound ng H, yung hiyot is nawawala. So parang yung nieun mo, pinapalitan niya yung pwesto ng hiyot. Okay? So for example, pas para mas madaling maintindihan, yung word na bank in Korean is unhaeng. Unhaeng. Okay? But that is pronounced as uneng. Uneng. <laughs> Okay? Bakit nagaganon? So parang nawala yung H mo, yung nieun mo sa baba is parang pinalitan mo yung pwesto ng H. So uneng, not unheng. Uneng. Uneng. Okay? Uneng, not unheng. But pag gusto mong isa-isahin yung syllable, unheng, okay lang. Pero pag ipronounce mo siya ng mabilis, it's uneng. Mawawala yung sound ng H, mapapalitan ng N or ng nieun. Uneng. Uneng.
Ito guys, another example. Ito guys, it's a common expression na palagay ko marami sa atin ang nagkakamali sa pag-pronounce. Yung sorry in Korean. What is sorry? So, merong 죄송합니다. That is uh, another one. But meron din tayong 미안합니다 or 미안해요. Okay? Yung mian, an nagtatapos sa nieun, right? And then, susundan ng heyo nag, na nag-start sa H. Okay? So, yung H na yun, mawawala yan, mapapalitan yung nieun mo. So, mian heyo, not, it's mianhaeyo. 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 Mian heyo, pag gusto mong isa-isahin, it's okay. Pero pag mabilis yung pagbigkas, mianhaeyo, mianhaeyo, mianhaeyo. Mianhamnida. Mianhamnida. Mianhaeyo, mawawala yung sound ng H. Another example, yung call. John Hwa. John Hwa. <laughs> Ano yung John Hwa? To call. John Hwa hada, to call, to make a phone call. Yung John mo, first syllable mo, meron siyang nieun, right? And yung Hwa is the nag-uumpisa sa hiyot. Okay? So, tatanggalin uli natin yung hiyot, papalitan natin ng nieun. Kumbaga, parang yung nieun mo sa baba is tataas dun sa pwesto ng hiyot. Okay? John Hwa, not Jonah. Jonah. Jonah kayo, I will call you. Okay? So, bago natin tapusin yung video guys, bibigyan ko kayo ng assignment. Sulat nyo yung tamang pronunciation dyan sa comment section. Okay? Siya, ipa-flash ko yan sa screen. Okay? So, once again, thank you for watching. See you again next time. Bye-bye!